Samahan niyo ako at bibili pala ako ng tinapay para kay Lola. Tapos, yung bibilhin ko ay eto. Eto sa pagkaalam ko. Pangyaw, uh, chicken flakes bread. Eko, yan, yung bibilhin ko para kay Lola. So, twenty. The same. twenty. Ang tagal ng tindera. Inuuna pa niya yung trabaho niya. Tatapusin niya muna sa kanya ako bibigyan. So, antay-antay muna tayo saglit. twenty na pala ngayon. Ayan, ito yung gusto ni Lola. So, antay na natin kasi nagwawalis pa yung tindera. Antayin natin saglit. Ka... Ay. Coffee. Chicken flakes bread. Ayan. Ayan. twenty. So, babayaran natin ng notes. Tapos, ilalagay natin dito yung bayad. Ayan, papatak natin sa machine. Receipt. Ayan. Tapos yung resibo. So, ayan. Tara na. Labas na tayo. So, yun lang yung short mini vlog ni Inday. Diba ang bilis lang? Ngayon, dumaan pa pala ako dito sa Indonesian store kasi gusto kong bumili ng banana chips. Kapag ako pumupunta dito, lagi yung banana chips lang ang binibili ko. Ito, tingnan na. Yan, ito, ito, ito. Ayan. Ito, pumupunta ako dito, bumibili lang ako nito. Ay, ito. Masarap siya kasi hindi siya matamis. Sakto lang ang tamis. Tara na, tayo ay magpa-counter at ang lakas ng tugtugin. Tapos, ayan, magpa-counter na tayo. Wait muna tayo kasi meron pang nauna sa atin na isa. twenty-two. So, ayan na. So, magbabayad ako. twenty-two. Ayan. Alam nyo ba dati, ano lang to, eighteen hanggang naging nineteen. Tapos mula nineteen, naging twenty-two. <laughs> Bakit ganun? Bigli, bilis naman. So, yan lang. Bye-bye.